Ay, sa magandang hapon mga kabida. Ito ang pagbabalik ni Kuya Kabida, Kuya Rans dito sa ating YouTube channel. I think it's more than a month o at least a month na hindi tayo nagkasama. At ako'y minumulto. <laughs> Minumulto talaga, no? Minumulto tayo nung isang vlog na hindi natin tinapos. Yung kwento ng Jan Aarden. Mahirap para sa akin ang hindi tapusin yung aking nasimulan. Kaya andito tayo sa araw na to para bigyan ng tuldok o ng ending yung ating Jan Aarden series o part 2 ng ating kwentuhan. Ayan. So I think iniwan ko sa inyo nung nakaraan na si Jan Aarden ay napakahusay, ano? Isa sa napakahusay sa long distance race. At I think ang naging huling tampok natin noon ay yung mga international accomplishment ng Jan Aarden. At hindi natin napag-usapan yung local achievement ng ibon o ng line ng ibon. So today, pag-usapan natin na maiksi lang ito para lang ma-wrap up natin, matapos natin so that we can proceed sa ibang pang mga plano natin na pag-uusapan. I have so many plans para sa inyo. No, gusto ko rin na, alam nyo yun, para exciting, gusto ko na magkwento sa inyo ng mga local lines o international lines. We try to compare, no? Compare natin yung Janssen at saka yung mga Best Kittel, no? Compare natin kung sino mas matulin. Compare natin yung Stitchel Bout, i-compare natin siya sa mga Dewart, sinong mas matibay. So mga ganon. Anyways, ano lang yung mga wild imaginations ko na tatry natin na buuin. So bago tayo pumunta sa mga ganong kwentuhan, kailangan tapusin na natin ang kwentong Jan Aarden. Okay, so ang tanong, sino sa Pilipinas ang may mahusay na Jan Aarden? Please comment below kung sino ang mga kakilala nyo, nasubukan nyo mga ibon, idols ninyo, na talagang mahusay ang Jan Aarden. Sige lang, comment nyo lang yan. Again, disclaimer lang, sabi ko nga, hindi ko alam lahat. Wala akong ganon kalawak na kaalaman. O kung meron man, gusto ko pang matuto ng matuto. At alam ko, matututo ako sa inyo, sa mga kaalaman ninyo na maaring hinahanap ko pa lang. So kung meron kayong kaalaman, i-share nyo lang. Huwag tayong mang-insulto, no? Iwasan natin yan na mang-down o mang-bully ng ating kapwa. But let's try to share. Kaya tayo may kaalaman ay para i-share at hindi ipagyabang. Okay? Alright. So sa Pilipinas, at least 3 or 4 yung aking babanggitin na alam ko na may mahusay na Jan Aarden. Isa dyan na alam ko na talagang mahusay ang Jan Aarden ay si Jude C. Yan. Si Jude C ay makailang beses din na nananalo MacArthur races. And madalas yung kanyang mga nilalaban doon ay may mga infusion ng Jan Aarden. Hindi ko lang alam kung anong porsyento ang ginagamit niya. Hindi ko alam kung puro, pero I'm sure, tiyak ko, lagi may crosses ng Jan Aarden yung kanyang mga nilalaro sa long distance races sa South, especially sa MacArthur. That's one, si Jude C. No? Another one na alam ko na mahusay din ang Jan Aarden ay si Luis Chu. No? Isa rin siya gumagamit ng Jan Aarden. Si Luis Chu, alam naman natin, after siguro si Reyso, ay another king of the South. Ano? Unbeatable din pagdating sa South. Tacloban, MacArthur, ay laging nakikita natin yung mga Peter series niya ng mga ibon. Alam ko yan na may mga mix yan na Jan Aarden. So another ano po yan, fancier na mahusay ang Jan Aarden dito sa Pilipinas. Sino pa? Lately lang, ito naman, very vocal naman itong taong ito, itong idol natin na to, si Iking de la Cruz, no? Lagi naman niya sinasabi na yung kanyang mga ibon, lalo na yung nanalo niya sa Alegre OLR, yung pahirapan na Series 1, ay may dugong Jan Aarden. Oh, yan. So, merong Emil, may Jan Aarden. It's a good combination, ano? Isang matibay at isang long distance. So, pangatlo yan. <laughs> Another one, siguro, na may mahusay na Jan Aarden ay si Ex Machina. Yan. Kilala rin na gumagamit ng Jan Aarden. Yan. So, ito yung apat, ano? And nakita naman natin sa mga apat na nabanggit, at least dyan, tatlo talagang consistent, very consistent na nananalo sa South. Ang tanong lang, ilang porsyento kaya ng Jan Aarden ang ginagamit nila? Is it pure? Is it 50-50? Is it 1/4? Is it 1/8? O kurot lang? <laughs> Ano? Segue lang kasi may mga ibon kasi na hindi mo kailangan puruhin, no? Ako, ang alam ko, halimbawa, yung Debrint, konti lang kailangan mo doon. Konti lang kailangan mong Debrint blood para mapagalaw mo ang isang ibon. Sabi nga, according to a friend, si Egayap mismo ang nagsabi na yung kanyang mga stitchel bout ay mas gumagalaw pag may konti na Debrint. Ayan. Kaya pala si Maestro Tommy De Vera ay may Debrint, tapos meron din siyang mga stitchel bout ni Egayap. Diba? So I think ganun din, ano, same application din sa Jan Aarden. When you use it as a pure, maaring hindi ilalabas yung kanyang husay. Pero pag ginamit mo siya as pangsundot lang, ano, o pang-infuse lang, maaring dun lalabas yung kanyang husay. Yung pinagkunan ko nga niyan, si Katana Loft, yung aking kinuha noon na pinakawalan ko na Jan Aarden, Hindi naman niya kasi sa akin sinabi ano ang percentage dapat ng dugo ng Jan Aarden. Hindi niya sinabi kasi yan. So ako naman, ginamit lagi siya as crosses, pero wala ako talaga nakitang magandang result. So maaaring kung ginamit ko yung apo, it could be a different story. Pero hindi ko na naantay yon. So yun na nga, don't learn <laughs> learn from me pala, learn from me, no? If you really want na i-try ang Jan Aarden, you might as well try it, ano, hanggang sa apo o apo sa tuhod. Malay natin kumana sa inyo. So si Michael Buick, ano, Bujik, yung right combination sulat na lang natin. I think yung dole niya, no, yung kanyang dole line ay isa rin sa sikat na Jan Aarden. Kaya lang siya international. Pero marami sa Pilipinas ang bilib na bilib sa Jan Aarden. Not only yung kanyang plumage na talagang typical na Jan Aarden, but also yung mata niya, no? Yung mata niya. Marami ang nagkokolekta ng mga Jan Aarden dito sa Pilipinas. Hindi lang yung husay, but tinitingnan kasi nila yung overall appearance. Kasi ang ganda-ganda talaga ng Jan Aarden. Siguro among so many birds, except sa Sayon, kasi Sayon talagang maganda para sa akin. Ang Jan Aarden ay isa rin sa pinakamagandang tingnan na ibon. No? Pormado kumbaga. Ayan, so what else can I say about Jan Aarden? I think yun lamang po ang aking masishare sa Jan Aarden. Ang Jan Aarden ay hindi na maitatanggi na isang napakagaling din na ibon. Well, nasa inyo kung gusto niyo subukan ang Jan Aarden. Marami nakasubok na naging matagumpay na loft gamit ang Jan Aarden. Pwede nyong itry, pwede nyong gamitin siguro as pangsundot nga. Yun nga, sinasabi ko, pang-infuse. Maaaring kayo magtagumpay gamit yung ganong klaseng pattern. Ayan, so sa ulitin ulit, no? <laughs> Shoutout lang sa aking mga basher kung may basher ako. Kasi sabi sa akin ng isang basher, oh, nag-picture na naman siya ng isang ibon at ibebenta na naman niya yon. Well, this time wala naman akong <laughs> hawak na ibon na para ibenta. So, wala akong Jan Aarden. Inalis ko ang Jan Aarden sa aking loft kasi hindi ako hiyang sa Jan Aarden. Perhaps hiyang sa inyo. So, subukan ninyo. So, kabida, ikaw ang tunay na bida. Kaya maraming maraming salamat lagi sa inyong suporta.